Hi! Ano nga ba yung dropshipping ng Siomai King and JC? So sa halagang 17,888 ay magkakaroon ka na ng dalawang website. Bali, ito siya. Ayan. Ayan ang ating food website. So, makikita nyo dito ang ating mga pwedeng ibenta. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan, meron tayong mga Siomai King, Noodle House, Boy Bondat, Potato Fries, Potato King. Ayan. At ang isa pa nating website ng dropshipping, meaning kahit saang bansa ay pwedeng pwede siya. Ayan. So, makikita mo rito ang ating mga products ng ating JC products. Meron tayong, ayan. Bali, meron tayong mga beauty products. Ayan, may pampapayat, pampaputi, pampaganda ng ating face. Ayan. At syempre, ang healthy products natin na JC Organic Barley, meron din po tayo. At once na may nag-order or nag-click sa iyong shopping, ay si company na ang bahala sa packaging, sa delivery, at papasok na lang sa inyong online wallet ang iyong komisyon. Kaya sa mga interesado sa lifetime business, i-message nyo na ako para mai-guide ko kayo.